Mga tagapakinig, narito na ang pagpapatuloy ng ating maiinit na kwento. Kung kagabi nakilala ninyo ang tatlong matatandang kapitbahay ni Clarice, ngayong gabi magtutuon muna tayo sa isa. Si Mang Rodolfo, ang unang kumatok, ang unang nakapasok sa lihim na apoy ng dalaga. Gabi ng Pagnanasa, Apoy sa Katahimikan. Part 2. Mainit ang gabi. Nakahiga si Clarice sa kanyang maliit na inuupahang bahay, nakaduster na maninipis na bulaklak ang disenyo. Habang pinapahid niya ang malamig na tubig sa kanyang batok, doon niya narinig ang mahinang katok. Pagbukas niya, si Mang Rodolfo ang bumungad. Medyo nakayuko, hawak ang maliit na baso, pawisan at halatang kinakabahan. "Iha, baka pwede akong makahingi ng tubig," mahina niyang sabi. Ngumiti si Clarice, marahang naglakad papunta sa mesa at kinuha ang pitzel. Ngunit bago niya punuin ang baso, lumapit siya sa matanda. Sadyang dumikit ang kanyang katawan at ang malulusog niyang dibdib ay halos sumayad na sa braso nito. Ramdam ni Clarice ang biglang paghinga ng malalim ni Mang Rodolfo. Tila nabighani sa bawat galaw niya. "Mainit ba talaga ang gabi, Mang Rodolfo? O ako lang?" Bulong ng dalaga, sabay alon ng kanyang buhok na dumampi sa leeg ng matanda. Hindi makasagot si Rodolfo. Nakatitig lamang siya sa malapad na balakang ng dalaga at lalo pang natulala nang yumuko si Clarice upang punuin ang baso. Sa bawat pagyuko, lumulundo ang kanyang dibdib at tila'y sinasadya niyang ipasilip ang lambot nito. Pag-abot niya ng baso, dumampi ang mga daliri nila. At sa sandaling iyon, parang nahulog ang lahat ng pagpipigil ng matanda. "Iha." Mahina ngunit nanginginig ang boses ni Mang Rodolfo. Ngumiti si Clarice. Inilapag ang baso sa mesa at marahang hinawakan ang kamay ng matanda. "Relax ka lang, Mang Rodolfo. Ako na ang bahala." Lumapit siya, halos idinikit ang kanyang dibdib sa dibdib ng matanda habang ramdam niyang nanginginig ang tuhod nito. Dahan-dahan niyang inilapit ang kanyang labi sa tainga ng matanda, saka bumulong. "Kanina ka pa nakatingin, gusto mo bang lasapin?" Halos mapapikit si Mang Rodolfo at sa unang pagkakataon, iniyakap niya ang kanyang mga braso sa dalaga. Mahigpit, puno ng pananabik. Lalong napapitlag ang kanyang katawan nang maramdaman niya ang init at lambot ng dibdib ni Clarice na sumasandal na ngayon sa kanyang pagmumukha ngayon. Ang bawat hininga ng dalaga ay dumadampi sa kanyang leeg. Ang bawat galaw ng katawan nito ay parang apoy na dumadaloy sa kanyang dugo. Sa loob ng munting silid, naghalo ang init, gigil at ang lihim na pagnanasa na matagal nang kinikimkim ni Mang Rodolfo. Mga tagapakinig, Dito muna nating ititigil ang ating pagpapatuloy. Sapat na ba ang init na naramdaman ninyo sa unang gabi nina Clarice at Mang Rodolfo? O gusto ninyong ipagpatuloy natin hanggang sa sukdulang sandali ng kanilang pagsasanib-init?